Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Magandang araw ng Sabado, ngayon po ay ikadalawamput anim na araw ng Abril taong dalawang libo dalawampu't lima. Ako po si Nico Angelo Domingo mula sa Palawan State University, Brooke's Point Campus.
At ako naman po si Ana Kathleen Kitain. Kami po ang maghahatid ng makabuluhang balitang bayan na aming nakalap sa bayan ng Brooke's Point ngayong linggo.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Narito ang ulo ng mga balita na ihahayag sa atin ng PalSU News Team.
Pagsunod sa revised dress code tuwing Lunes, pansamantalang isinuspinde ng L G U Brooke's Point dahil sa patuloy na pagtaas ng heat index.
M H O Brooke's Point nanguna sa pagdiriwang ng World Malaria Day twenty twenty-five.
ten Outstanding Students of Brooke's Point twenty twenty-five, formal na ginawad ang kanilang karangalan.
Oplan Baklas ng COMELEC, sinimulan na sa bayan ng Brooke's Point.
Brooke's Point Menro nagsagawa ng Environmental Awareness Seminar and Participatory Workshop twenty twenty-five sa AgriWorld.
Ground Assessment at Sustainability Assessment para sa Forest Restoration sa bayan ng Brooke's Point, tinalakay sa conference room.
Pagpupulong ng Philippine Business for Social Progress at Danida Cacao Project matagumpay na ginanap sa conference room.
Mount Mantalingahan Protected Area Management Plan tinalakay sa pagpupulong ng mga kinatawan ng L G U at mga ahensya.
Programang pagbabago ng buhay para sa labindalawang individual isinagawa sa Balay Silangan Reformation Center.
At National Bureau of Investigation nagsagawa ng final ocular inspection para sa N B I Satellite Office sa bayan ng Brooke's Point.
Magbabalik ang PalSU News Team para sa mga detalye ng Balitang Bayan.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
At nagbabalik ang ating Balitang Bayan, tayo po ay manatiling nakatutok sa programang ito. Para sa ating unang balita, pagsunod sa revised dress code tuwing Lunes, pansamantalang isinuspende ng L G U Brooke's Point dahil sa patuloy na pagtaas ng heat index. Tunghayan natin ang detalye sa balita ni PalSU News Reporter Mark Lemuel Ropero.
Balitang Bayan.
Inanunsyo ng Office of the Municipal Mayor ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Brooke's Point ang Memorandum Order Number twenty-two, Series of twenty twenty-five o ang pansamantalang pagsuspende ng implementasyon ng Revised Dress Code at Office Uniform Policy noong Huwebes, ikasampu ng Abril taong kasalukuyan. Nakasaad sa nasabing memorandum na simula sa ikalabing apat ng Abril taong kasalukuyan ay suspendido ang pagsuot ng ASEAN at Filipiniana attire sa mga kawani ng pamahalaan tuwing araw ng Lunes upang mabigyang prioridad ng kalusugan, kaligtasan at kaginhawaan ng mga empleyado sa gitna ng pagpatuloy na pagtaas ng heat index na umabot na sa danger category sa maraming bahagi ng bansa. Kaugnay nito, inabisuhan din ng mga kawani ng pamahalaan sa pagsuot ng disente, nababagay at komportableng kasuotan araw-araw upang mapanatili ang propesyonal na kaanyuan sa kabila ng pagpatuloy ng pagtaas ng temperatura sa bansa. Mananatili ang pansamantalang polisiya hanggang sa maglabas ng bagong abiso ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Brooke's Point. Mac Lemuel S. Rupero mula sa Palawan State University Brooke's Point Campus nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat, Lemuel! At sa Balitang Pangbayan, M H O Brooke's Point nanguna sa pagdiriwang ng World Malaria Day twenty twenty-five. Para sa detalye, narito si P A L S U one News Reporter Maureen Venus Miembro.
Balitang Bayan.
Bilang selebrasyon ng World Malaria Day ngayong taon, pinangunahan ng Municipal Health Office o M H O sa pangunguna ni Municipal Health Officer Lovelyn R. Sotusa, M D M P M ang naturang selebrasyon noong Biyernes, April eleven, twenty twenty-five sa Barangay Samariñana Covered Court, Brooke's Point, Palawan na may temang Malaria Ends With Us, Reinvest, Reimagine, and Reignite. Nagsimula ang programa sa isang pambungad na pananalita ni Barangay Samariñana Rural Health Midwife Cherry May Arzaga, R M, at mensahe mula kay M H O Officer Doctor Lovelyn Sotusa, Barangay Samariñana Chairman Honorable Marvin M. Monerio, at Sangguniang Bayan Committee on Health Chairman Honorable Richard Balian. Nagpaabot rin ng mensahe at talakayan sina Provincial Malaria Coordinator Miz Eileen B. Balderian, R N, Department of Health Representative Alan T. Laracas, R M T, at D O H Palawan Officer Peter Hu Corameng, M D, M B A upang ibahagi ang mga datos ng kaso ng malaria sa probinsya ng Palawan at ang mga paraan upang maiwasan ang patuloy na pagtaas ng kaso nito. Sa pagpapatuloy ng programa ay sinagawa rin ang poster making contest at jingle dance contest, kung saan aktibong lumahok ang mga kawani ng M H O, Malaria Service Providers, Provincial Health Office, Kilusan Ligtas Malaria, P D O H O at Barangay Samariñana Community Working Force at Barangay Council. Nagtapos ang programa sa pamamagitan ng isang closing remarks mula kay Malaria Point Person, Nurse two Refeline M. Benedito, R N, Kasunod ang pagbabahagi ng long-lasting insecticide nets at pagsasagawa ng blood smearing activity bilang suporta sa kampanya ng eradikasyon ng malaria sa Brooke's Point at sa buong Palawan. Maureen Venus L. Miagao, Palawan State University, Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Maureen. Susunod, ten Outstanding Students of Brooke's Point twenty twenty-five, formal na ginawad ang kanilang karangalan. Tunghayan natin ang buong detalye sa ulat ni PalSU one News Reporter Gemma T. Mirasol.
Balitang Bayan.
Formal na isinagawa ng Community Affairs Office or C A O sa pangunguna ni C A O Designate Ireneo Mastricampo the third ang paggawad ng karangalan sa ten Outstanding Students of Brooke's Point twenty twenty-five, Junior and Senior High School Category, araw ng Lunes, April fourteen, twenty twenty-five sa Maria Grange, Barangay Pangubilyan, Brooke's Point, Palawan. Para sa Junior High School, pasok sa top ten Outstanding Students sina Patricia May Socrates, Camille De La Torre, Rhea Jane O. Sanchez, Ashley Macmac, Siti Norwisa Flora, Jasper E. Ancheta, Rochelle Ann M. Basañez, Geza Cataluna, Felicity Avi Verba at John Mark Virginio. Para naman sa Senior High School na pabilang sina Sarah Bauson, Juvelin May Veran, Jasmine Vanegas, Franz Clarence Hachuela, Lionel John Nakwa, Muhammad Vez Gabrido, Princess Lorraine Nuhay, Maria Lelebet D. Artoza, Gwyneth Divine Mercader at Sheila May O. Ongo. Samantala, binigyang parangal din ang mga runners-up ng nasabing patimpalak. Kasama sa Junior High School runners-up sina John Craig V. Ilagan, Esha Nicole Elcarte, Penelope B. Adones, Lorraine Joy Salin, at Alfea Shea U. Jikri. Habang sa Senior High School naman, itinanghal na runners-up naman sina Aris Von D. Gasilo, Jaya Angela De La Cruz, Althea Ley De La Torre, Jasmine Grace U. Consimino, at Joylene Balsomo. Makakatanggap ang mga awardee ng cash prize na nakakahalagang eight thousand pesos bawat isa. Gayon din ang runner-up na makakatanggap naman ng halagang two thousand pesos. Matatanda ang isinagawa ng Search for ten Most Outstanding Students of Brooke's Point noong ika twenty-one ng April twenty twenty-five sa New Conference Room, Barangay Tugtog, Brooke's Point, Palawan, kung saan naging batayan ang communication and presence problem-solving insight, scrapbook compilation at general weighted average sa pagpili ng pinakamahusay na estudyante. Bumisita naman sa programa sina Vice Mayor Attorney Mary Jean D. Feliciano at si Administrative Assistant four Jane Corte bilang kinatawan ni Mayor Cesario R. Benedito Junior Samantala, nagsilbi namang guest speaker sa Municipal Administrator Edgar Lacandaso na siya ring author ng nasabing programa. Noong panahon niya bilang Sangguniang Bayan member ng Bayan ng Brooke's Point. Gemma Mirasol, Palawan State University Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Gemma. Oplan Baklas ng COMELEC sinimulan na sa bayan ng Brooke's Point. Sa ulat ni P A L S U one News Reporter Mary Rose Albania.
Balitang Bayan.
Nagsagawa ng malawakang Oplan Baklas ang Commission on Election or COMELEC noong Biyernes, April four, twenty twenty-five sa bayan ng Brooke's Point upang alisin ang mga illegal na campaign ng material sa pagsisimula ng lokal na kampanya para sa twenty twenty-five Philippine National at Local Election. Pinangunahan ni COMELEC Chairman Raymond Gardose ang operasyon na naglalayong linisin ang mga pampublikong lugar mula sa mga hindi autorisadong campaign paraphernalia na kadalasang nakakalat sa mga kalsada, pader at iba pang pampublikong espasyo. Alinsunod dito sa Republic Act three five seven one at COMELEC Resolution Number one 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 na nagbabawal sa paglalagay ng mga campaign material sa mga puno at poste ng kuryente. Karamihan sa mga tinanggal ng mga tarpaulin, poster at iba pang election paraphernalia na nakakabit sa mataas na poste, puno, tulay, pedestrian, footbridge, kawad ng kuryente at iba pang hindi tinalagang lugar. Kasama na rin ang mga ito sa campaign materials na hindi sumusunod sa tamang sukat na ipinataw ng komisyon nakasaad sa Resolution one zero seven three zero na dapat ay two by three feet lamang ang sukat ng campaign materials na ididikit sa mga common poster area at iba pang lugar na itinakda ng local COMELEC office. Mary Rose B. Albania, Palawan State University, Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Mary Rose. Samantala, Brooke's Point Menro nagsagawa ng Environmental Awareness Seminar and Participatory Workshop twenty twenty-five sa AgriWorld. Narito ang ulat ni PALSU one News Reporter Maylene C. Miuda.
Balitang Bayan.
Pinangunahan ng Municipal Environmental and Natural Resources Office o MENTRO ang isinagawang Environmental Awareness Seminar and Participatory Workshop twenty twenty-five noong Biyernes, April eleven, twenty twenty-five sa AgriWorld, Barangay Pangobilian, Brooke's Point, Palawan. Sa programa nagpaabot ng mensahe si Municipal Administrator Edgar Lacandaso bilang kinatawan ni Mayor Cesareo R. Benedito Junior Sa kanyang mensahe, ipinaabot niya ang pagpapahalaga ng lokal na pamahalaan sa mga proyektong pangkalikasan at ang kahalagahan ng aktibong partisipasyon ng komunidad upang maprotektahan at mapanatili ang mga likas na yaman ng Brooke's Point para sa mga sumusunod na henerasyon. Sa pagpapatuloy ng programa, patuloy nanguna ang mga kawani ng Mentro upang bigyang kaalaman ang mahigit tatlumpung kalahok na naturang seminar at participatory workshop. Una na dito ang Overview of Forestry and Environmental Laws and Policies na tinalakay ni Mister Renel Fuentes, R P F, ang Importance of Watershed Conservation ni Miz Connie Ann Isabel B. Canto. Tinalakay naman ni Mister Joshel de Belen ang Municipal Ordinances Related to Quarry Activities, ang Introduction to Salt for Upland Rehabilitation at ni Mister Adel L. Pola ang F L R N Plan at ang role of B L G O and local community towards collaborative restoring forests and building and sustainable future. Nagtapos ng programa ang isang open forum at feedback mula sa kalahok na naturang seminar at workshop bilang isang mahalagang hakbang patungo sa mas malawak na kaalaman at aksyon para sa kalikasan. Ang seminar na ito ay nagbigay na oportunidad sa mga kalahok na magsagawa ng mga praktikal na hakbang upang mapabuti ang pangangalaga sa kapaligiran na mga layuning lumikha ng isang mas malinis at mas luntiang komunidad sa bayan ng Brooke's Point. Mylene Yuda, Palawan State University, Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Maylene. Susunod, Ground Assessment at Sustainability Assessment para sa Forest Restoration sa bayan ng Brooke's Point, tinalakay sa conference room. Balitang hatid sa atin ni P A L S U one News Reporter Mark Lemuel Ropero.
Balitang Bayan.
Pinulong noong Huwebes, April ten, twenty twenty-five ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya sa conference room ng New Municipal Building upang talakayin ang pagsasakatuparan ng Resolution Number twenty twenty-five dash zero four four. Nakasaad sa naturang resolusyon ang direktiba sa Municipal Environment and Natural Resources Office or MENRO, katuwang ang Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office or M D R R M O, Palawan Council for Sustainable Development or P C S D, Department of Environment and Natural Resources or D E N R, at National Commission on Indigenous Peoples or N C I P, na magsagawa ng ground assessment at sustainability analysis para tukuyin ang mga denuded forest area na nangangailangan ng restoration sa bayan ng Brooke's Point. Dumalo sa nasabing pagpupulong sina S B Member Victoriano Colili, Municipal I P M R Nerelia Pacaldo, Municipal Administrator Edgar Lacandaso, Menro Head Remy Mistero, M D R R M O O I C Engineer Mod Raya Miranda, N C I P Tribal Affairs Assistant two Jahalo Duldula, at iba pang mga kawani ng mga naturang opisina. Sa pagpupulong, tinalakay ng mga opisyal ang mga hakbang upang maisagawa ang pagsusuri at pagtukoy ng mga lugar na dapat isailalim sa rehabilitasyon alinsunod dito sa Provincial Ordinance Number three six zero Series of twenty twenty-three, Provincial Kapasyahan bilang Number one seven two three eight Series of twenty twenty-two at Municipal Ordinance Number twenty twenty-four dash forty-three o Municipal Forest Landscape Restoration Plan para sa bayan ng Brooke's Point. Inaasahan sa pamamagitan ng inisyatibong ito, mabibigyan daan ang mas organisado at epektibong restorasyon sa kagubatan sa bayan na makakatulong hindi lamang sa kalikasan kundi pati na rin sa mga pamayanang nakadepende sa mga likas na yaman ng Brooke's Point. Mark Lemuel S. Rupero mula sa Palawan State University, Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa Lemuel. Samantala, pagpupulong ng Philippine Business for Social Progress at Danida Cacao Project matagumpay na ginanap sa conference room. Narito ang ulat sa atin ni PalSU one News Reporter Maureen Venus Miagao.
Balitang Bayan.
Ipinresenta ng Philippine Business for Social Progress o P B S B, isang non-government organization, ang kasalukuyang estado ng cacao farming dito sa bayan ng Brooke's Point, kabilang ang kanilang Corporate Affairs Division staff araw ng Huwebes, April tenth, twenty twenty-five sa Conference Room, New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Ang nasabing pagpupulong ay dinaluhan ni Municipal Administrative Edgar Lacandaso at ng iba pang may kaugnay sa farming industry business. Layunin ng P B S B ang makapagtayo ng market sa produktong kakao at niyog, kung saan kaakibat nito ang pagbibigay nila ng series of training upang mas maging responsable sa pagnenegosyo ang sinumang nagnanais na magtanim ng kakao at niyog. Ayon sa mga tinalakay ni na Senior Program Officer Samson B. Pedregosa at Field Trainer Max Rex D. Veray, mayroon umanong walong barangay sa bayan ng Brooke's Point na mayroon ng existing cacao farming at ilan anila sa kanila ay tumatanggap na ng mga libreng trainings upang mas maalagaan at mapalago pa ang kabuhayan nito. Kasama na rin dito ang pangasiwaan ng mga waste, pest management at ang responsableng paggamit ng mga chemicals na pamatay diseases sa mga pananim. Maureen Venus L. Miagao, Palawan State University, Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Maureen. Mount Mantalingahan Protected Area Management Plan, tinalakay sa pagpupulong ng mga kinatawan ng L G U at mga ahensya. Balitang hatid sa atin ni P A L S U one News Reporter Gemma T. Mirasol.
Balitang Bayan.
Upang ipresenta ang kasalukuyang estado ng Mount Mantalingahan Protected Area at talakayin ang mga planong aktibidad para sa restorasyon nito, nagpulong sina Municipal Administrator Edgar Lacandaso, Municipal Environment and Natural Resources Office Head Remy Mostero, Municipal Councilor Honorable Victoriano Culili, Indigenous People Mandatory Representative Honorable Nerelia Pacaldo at ang Mount Mantalingahan Protected Area Management Plan or P E M P team. Sa pangunguna ni O I C Sendro D N R Quezon, Concurrent P A S U M P P L Forester Renato Gonzaga, kasama ang iba pang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya at opisina ng lokal na pamahalaan noong Martes, April eighth, twenty twenty-five sa conference room ng New Municipal Hall, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Isa sa mga pangunahing paksa ng N I P S Zone na nahahati sa Multiple Use Zone at Strict Protected Zone. Sa Strict Protected Zone, binibigyang prioridad ang pangangalaga ng mga species, conservation, habitats, ecosystem, landforms, and landscape. Tinalakay rin ang Eco Zone or Core Zone na sumasaklaw sa mga natural forests, endangered habitats at iba pang rare spaces. Kasabay nito, inilahad ang pagpapatuloy ng inventory at assessment para sa Kaingin Resolution na naglalayong mai-rehabilitate ang mga apektadong bahagi ng kabundukan.
Sa mensaheng ipinaabot ni Municipal Administrator Lacandaso na kumakatawan kay Mayor Cesario R. Benedito, kanyang tiniyak na agarang isusulong ang mga kinakailangang aksyon upang matugunan ang mga pangunahing isyu sa kabundukan. Aniya, mahalagang maagapan ang pagkasira ng mga likas yaman ng bayan sapagkat ito ay malaking papel sa kinabubuhay at pang-araw-araw na pamumuhay ng mga mamamayan. Gemma Marisol, Palawan State University, Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Gemma. Susunod, programang pagbabago ng buhay para sa labing dalawang individual isinagawa sa Balay Silangan Reformation Center. Ulat hatid ni PalSU one News Reporter Mary Rose B. Albania para sa detalye.
Balitang Bayan.
Nakatakdang sumailalim sa labindalawang participant na isasagawa ng thirty days Reformation Program ang pinangunahan ng mga personnel in charge ng Balay Silangan na nagsimula ngayong araw ng Lunes, April seven, twenty twenty-five sa mismong Balay Silangan Reformation Center na matagpuan sa Sitio Balacan, Barangay Pangubilyan, Brooke's Point, Palawan. Layunin ng programang ito na matulungan ang mga participant na baguhin ang kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng araw-araw na aktibidad at aralin ng bawat session, katuwang ang mga staff personnel at doktor na tutulong at gagabay sa kanila hanggang sa pagtatapos ng programa. Samantala, nagbigay naman ng mensahe sina Municipal Vice Mayor Attorney Mary Jane D. Feliciano at Municipal Administrator Edgar Lacandaso kung saan kanilang tiniyak na ang lokal na pamahalaan ng Brooke's Point ay laging handang tumulong sa mga programa ng Balay Silangan. Binigyang diin din nila na ang Reformation Program na ito ay hindi isang pagkabilanggo, kundi isang bagong simula para sa mga participant upang muling maitayo ang kanilang mga sarili, matamo ang bagong pag-asa at makapagbibigay ng kapayapaan sa isip at sa puso ng kanilang mga pamilya sa patuloy na sumusuporta sa kanila. Mary Rose B. Albania, Palawan State University Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Mary Rose. At National Bureau of Investigation nagsagawa ng final ocular inspection para sa N B I Satellite Office sa bayan ng Brooke's Point. Sa ulat ni PalSU one News Reporter Mylene C. Nuda.
Balitang Bayan.
Formal na bumisita ang mga kawani ng National Bureau of Investigation o N B I na sina E I C Attorney Jose S. Gabriel Junior at O I C Lowell Estendian sa tanggapan ni Municipal Administrator Edgar Lacandaso sa New Municipal Hall, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan noong Biyernes, April eleven, twenty twenty-five. Layunin ng naturang pagbisita ay upang isagawa ang final ocular inspection sa bagong itatayong N B I Satellite Office sa Barangay Tubtob. Kasama sa inspection ang pagrepaso ng pasilidad, pagsuri sa mga kinakailangang ayusin at pagtiyak na ang lokasyon ay angkop para sa operasyon ng opisina na maglilingkod sa mga mamamayan ng Brooke's Point at Karatig Bayan.
Matatandaang una na ring bumisita ang mga naturang N B I officials noong ika-apat ng Setyembre twenty twenty-four sa tanggapan ni Mayor Cesareo R. Benedito Junior upang ihain ang suhestyon na makapag-set up na satellite office ang N B I sa Brooke's Point upang makapagserbisyo sa bayan sa pamamagitan ng pag-issue ng N B I clearance. Ang pagtatayo ng N B I Satellite Office sa bayan ay inaasahang makapagpapabilis at mapapadali sa pagkuha ng N B I clearance sa mga mamamayan na dati-rati ay kinakailangan bumiyahe pa sa lungsod ng Puerto Princesa. Isa itong malaking hakbang para sa mas pinahusay na serbisyo publiko sa bayan ng Brooke's Point. Mylene Yuda, Palawan State University, Brooke's Point Campus, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Maylene. Manatiling nakatutok sa pakikinig at panonood ng ating programa, Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Susunod na sa ating programa ang Talakayang Bayan. Ako po si Nico Angelo Domingo.
At ako naman po si Ana Kathleen Kitain. Kami po muli ang Palawan State University Brooke's Point Campus o ang P A L S U one News Reporters na naghatid ng Balitang Bayan. Mapagpalang araw sa lahat, bayan ng Brooke's Point.
Mapagpalang araw sa lahat, Bayan ng Brooke's Point.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!